Wala na.
Wow! Zero vendor na pala itong footbridge. Di ba dati pagka-exit nyo dito sa L R T one, ang dami mga kwan dyan, vendors, mga paninda, kaya naman sobrang uh, sikip at uh, abala talaga. Pinuntahan ito ng D O T R at ng M M D A at uh, sinabihan sila dito, bawal na yung mga paninda. Kasi sa kabayan na maraming mga tao ang bumababa papunta sa Baclaran, sasakay ng EDSA Bus Carousel, kaya naman talagang uh, pinaka-busiest at uh, marami talagang mga madaan dito. Yung mga vendor naman dito sila pumipwesto. Literally pagkalabas mo ng L R T, nandyan na yung mga paninda nila.
Nandito na tayo sa EDSA corner uh, Taft Avenue. At uh, ito po yung papuntang Baclaran. Pupunta natin to Bridge, papuntang L R T station. Nagkaroon na ng clearing operation pala dyan. Pina zero vendor na pala yung mga daanan dyan. Papunta doon sa sakayan ng L R T. So dito tayo magsimula. Laki ng pinagbago. Kasi kondo, nakakasikip na yung mga vendor doon eh. Yung mga pasahero palabas, pababa dito. Mga kailangan pang ayusin to. Pangke daanan to, papuntang kon eh. Baclaran. So kabayan, napunta na tayo. Hmm. Dati dyan, pag-exit mo dyan sa L R T EDSA Taft Station, maraming mga vendor dati doon. Ngayon, malinis na. Anong kon sir? Ah, sana yung bawal ang vendor dito?
Yung mga ano, sir, iwan kung saan na sila pumunta.
Uh, exit sir, di ba may mga vendor?
Wala lahat sir. Wala po.
Tanggal na yun.
Oh.
Pati sa M R T meron din ba?
Wala na sir. Oh, tinanggal lahat sir.
Vendor dati sir, meron din dito.
Oh, puno yan sir. Araw-araw yan.
Lalo na doon sa L R T. Di ba?
Sir, wala na sir. Opo, zero na sir.
Ah, dito na yung zero vendor sa may na L R T. Laki ng pinagbago. Ang ganda, no? Oh, wala na. Usually, mga ganitong oras, alas singko na, marami yan dito mga latag. Pero ngayon, himala, wala na. Wala na, tanggal na lahat, oh. Ito yung papuntang kanto, L R T EDSA Taft Station.
Ganda na, ang luwag, di ba? Dati kasi yan kabayan, pagka-exit ng mga pasahero dito, dito yung marami. So dito na yun sila bumibili. Marami din nila kasi malakas yung kwan dito eh. Maraming foot traffic. Kaya marami mga naglalatag dito. Wala na. Malinis na. Alam ko may gusali yan papunta dyan, no? May daanan. Sa baba naman, maluwag na rin, no? So, ano masabi niyo kabayan? Laking improvement. Sa baba wala rin, no? Siyempre dapat sa baba wala rin yan kasi may mga bumaba, bumababa rin mga pasahero dyan eh. Yung baba na lang kailangan ayusin dito yung traffic. So dito, meron pagbaba nyo dyan sa hagdan, meron kanya sakayan. It's sa bus carousel yan eh. Dito, pabalik, papuntang monumento. Sa kabila naman, papuntang kanya P I T X. So dito sa baba kabayan, bawal yung kanya na, jaywalking. Dapat dito kayo sa footbridge sa daan. Ganda tingnan, no? Oh, malinis. Ngayon ko lang napuntahan to dito na walang vendor, di ba? Ang ganda. Pagkababa nyo lang dyan, yan, maraming mga kwan dyan. Pwede kayong pagbilan. So ito po yung update ng kwan naman, Baclaran. Yan, yan ka ba yun, no? Dito kasi kaya hinigpitan ng D O T R at M M D A yan. Pagkalabas ng mga pasahero dito, nakuha kasi nakakaabala or nakakasikip. Hindi agad nakakalabas yung mga pasahero. Kaya pansin mo dun sa entrance, exit ng L R T Taft, talagang dito yung, dito sila nag-focus na tanggalin yung mga obstruction. Para kan siya, maluwag dito. Eh, para kan ba, diretso yung lakad ng mga tao dito, di ba? Walang abala. Ayan, pati dito, wala na rin, no? Ito yung babaan sa akyatan. Sakay ng jeep naman to, papuntang, saan ba to? Pasay, Rotonda rin to.
At uh, baba lang dito, ito po yung EDSA Bus Carousel Station. Ito lang yung sa EDSA Bus Stop ko. Ito yung baba. Ayan na, traffic update sa EDSA. Grabe oh. Kaya yung mga bumibiyahe ito araw-araw, encourage ko ba na sumakay na lang kayo ng bus para iwas sa abala or traffic. So dito sa may con kasi, mahigpit ito dito. Marami mga sasakyan dumadaan. Yung clearing dito dati, araw-araw yan. M M D A, tsaka L G U ng Pasay. Talagang full blast ka ba yun, ha? Marami din kasi nag-con dito, mga vendors, no? Ganyan. Talagang binawasan. Wala ka ba yun? Ah, ilang beses nang na-clearing to, no? <laughs> Yan, may mga marker pa yan dyan, no? Talagang uh, kon talaga. Marami kasi mga tao dumadaan dito, eh. Tingnan mo, umuusok na dito, oh. <laughs> Dito pala mga kato, barbecuean, no? Grabe pala dito, guys. Ano masabi nyo kabayan? Talagang kon talaga dito. Ganyang katindi pala, no? Eh, pwede ka na mag-shopping sa kalsada, eh, oh. Mga sapatos. Ayan, guys, oh. Uy, ano kaya pwedeng bilhin dito, no? Ayan, no? Nakapwesto na pala dito, oh. Pwede nang bumili.